Hi, Bedans! Ako si Ymann.
At ako naman si Kara. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga dapat tandaan at gawin kapag may sunog at lindol.
Importante ito para sa kaligtasan nating lahat. Sa classroom, hallway o nasan ka man sa campus, dapat alam natin ang tamang gagawin.
Kaya tara, alamin natin ang dalawang pangunahing uri ng sakuna. Una, ang sunog. Ano nga ba ang pangunahing sanhi nito? Ang sunog ay isang pangyayaring dulot ng mabilis at hindi mapigilang pagkalat ng apoy. Pwedeng galing ito sa pag-overload ng electric outlet, naiwang appliances, sunog dulot ng flammable materials sa laboratories, o kaya naman open flames sa mga events o activities na gumagamit ng kandila o lighter, at sunog mula sa faulty wiring o sirang kagamitan. Maririnig natin ang fire alarm na ito. Kapag may sunog, huwag tayong magpapanik. Tumayo agad, iwasan ang paggamit ng elevator at sundan ang mga emergency exit signs. Kung nasa classroom ka, sundin ang guro. Kung nasa hallway ka naman, manatiling mahinahon at maglakad ng maayos papunta sa safe zone. Kapag may usok habang lumilikas, dumikit sa sahig o sa dingding kung saan mas malamig at malinis ang hangin. Kung hindi ka naman makalabas ng building, humanap ng ligtas na lugar at humingi ng tulong. Gawing kapansin-pansin ang iyong kinaroroonan para sa mga reresponding otoridad. At syempre, paano maiiwasan ang sunog? Simple lang yan. Unplug after use. Iwasan ang octopus wiring at huwag magdala ng mga gamit na hindi pinapayagan sa loob ng classroom at opisina. Laging alamin kung nasaan ang fire extinguishers at emergency exits. Magsanay sa mga fire drills, makinig, at sumunod sa evacuation plan ng paaralan. Iwasan magpanik at manatiling kalmado lamang dahil ang sunog ay isang seryosong panganib na hindi natin pwedeng baliwalain. Recap lang, Bedans, ha? Ang paghahanda ay nagbibigay sa atin ng proteksyon. Siguraduhin na meron tayong plano at alam ang hakbang kung sakaling magkasunog. Ngayon naman, pag-usapan natin ang ikalawang kategorya, ang lindol.
Ang lindol o earthquake ay isang natural na kalamidad na nangyayari kapag may biglaang paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng lupa. Pwedeng magsimula ito ng mabilisan at madalas ay walang babala. Pwede itong mangyari kahit ikaw pa man ay nasa classroom, sa hallway o kahit nasa elevator ka man. Kapag lumindol, lagi nating tatandaan itong tatlong salitang ito. Duck, cover, and hold. Kung ikaw ay nasa classroom, yumuko agad sa matibay na lamesa o upuan. Takpan ng ulo at leeg gamit ng inyong braso at kumapit ng maigi sa lamesa. Panatilihing kalmado. Iwasan ng mga pagsigaw o pagtakbo habang lumilindol. Iwasan ang mga salamin, mga cabinet at mabibigat na bagay na pwedeng bumagsak. Bago kayo lumabas ng inyong mga silid-aralan ay may maririnig kayong dalawang earthquake alarms. Ang una. Ang pangalawa, huwag kayong basta-basta lumabas o umalis. Antayin ang go signal mula sa inyong mga guro, mga building captains and floor sweepers na gagabay sa inyo sa inyong paglikas. Pagkatapos ng lindol, lumikas ng maayos. Maglakad, huwag tumakbo. Sumunod sa evacuation plans. Tumungo muna sa inyong mga designated areas at doon kayo bibilangin. Pagkatapos, pumunta agad sa itinakdang convergence zone at bibigyan ng karagdagang instructions. Kung nasa hallway ka, lumayo sa mga bintana o cabinets at mahinahong sundan ang evacuation plan. Kung ikaw naman ay nasa loob ng elevator, huwag magpanik at pindutin agad lahat ng mga floor buttons para sa unang available na floor na pwedeng hintuan. Kapag himinto ang elevator, lumabas agad at humanap ng ligtas na lugar malayo sa mga bintana, pader o anumang delikadong bagay. Kung matrap sa loob, manatiling kalmado. Gumamit ng intercom or cellphone kung may signal. Hintayin na lang natin ang tulong ng ating emergency responders. Huwag basta-basta gumamit ng elevator kapag lumilindol. Piliin ang hagdan kung may babala ng pagyanig. At syempre, kapag tapos na ang pagyanig, lumabas ng maayos at dahan-dahan.
Pagkatapos ng sakuna, huminahon lang. Makinig sa instructions ng evacuation team. Lumabas ng maayos. Iwasang magsiksikan at pumunta sa designated convergence area. Naroon ang ating security team, traffic control, at iba pang responders para magbigay ng tulong. Huwag kakalimutan ang mga palatandaan kung nasaan ang mga exit signs.
O recap lang, Bedans. Kapag lumindol, tatandaan lang natin ang tatlong utos ng kaligtasan. Duck, cover, at hold.
Manatiling kalmado, iwas panic, at lumikas kapag ligtas na. Tatandaan rin natin na palaging susundin ang instructions ng ating emergency team. Ang pagiging handa ay simula ng pagiging ligtas.
Tandaan, ang pagkakaroon ng kaalaman sa tamang hakbang ay makakatulong sa ating kaligtasan. Huwag magpanik at sundin ang mga instructions ng otoridad.
Sa mga ganitong pagkakataon, ang bawat segundo ay napaka-importante. Huwag nating kalimutang maghanda, makinig at magtulungan. Muli, ako si Ymann, nagpapaalala na ang paghahanda ay hindi lamang ating responsibilidad,
kundi isang tiyak na hakbang upang masiguro ang ating kaligtasan. At ako naman si Kara.
Dito sa San Beda Alabang, ligtas tayo, Bedans!